Bugti sa iyang ginapada nga kwarta. Ipayango-yango niya iyaha atubangan sa kamera. Maayong adlaw kanimo, D J Sam, ingon man sa imuhang libuan ka mga followers ug viewers. Usa ko sa mga tigpaminawa ning imong programa. Ug nang hinaot pod kong mahatagan kog tambag sa imuhang mga viewers kalabot aning akong i-share nga problema. Itago na lang ko sa pangalang Shy Shy. twenty-four anyos ko, D J Sam, og taga Zamboanga del Sur. Tawga lang pod sa pangalang Noy Noy, forty-six anyos ang akong ex-boyfriend. Kani akong ex, mao ni ang nagdag problema nako. Four years pod mi ani niya. Naa ni siya Dubai karon, D J Sam, ug muuli ay na siya karong sunod tuig two thousand twenty-six. Sugda nato dihang nag-uyab pa ming duha ni Noy Noy. Tanan ginahatag niya sa akoa. Kwarta, cellphone, mga gamit o mga butang nga gusto lang gyud niya ihatag sa akoa, D J Sam. Sa tinud-anay lang no, gugmaan kaayo si Noynoy nako. Kada adlaw ga video call gyud mi. Ug sa pipila ka bulan namo nga ga video call, nipakita na siya og moves, D J Sam, nga lahi. Usa sa ako ang gikadismaya niya. Mao pod na ang iyang apan na, D J Sam, nga ako ang nakit-an. Usa ka gabi ni ana, D J Sam, akong nakit-an ang iyang tabadidoy nga nipilit sa kamera. Ug iyahang gipayango-yango. D J Sam, mas dako pa gyud ang palito intawon sa posporo atubangan sa kamera. Nasyak ko sa iyang gibuhat ug wa gyud ko katingog. Wa ko gadahom nga ingon ato day ang iyang himuon atubangan nako. Paghuman, iya dayon kong gisendan og GCash. Ako siyang gibadlong sa iyang gibuhat, D J Sam, mahitungod anang iyang gibuhat lagi atubangan nako. Apan nasuko siya. Kay sabayan na lang daw nako siya sa iyahang gustong mahitabo. D J Sam, ang gusto niya, sundo nako siya sa unsa ang iyang gustong buhaton. Tuod man, ginalantaw-lantaw na lang pod nako samtang gaungad-ungad ang iyang tabadidoy atubangan sa kamera. Kay mao man ang iyahang request kanako. Kay ganahan daw kaayo siya, D J Sam. Og pagkahuman, padalhan po dayon ko niya og GCash. Ipagasto niya sa mga okasyon, sama sa birthday ug unsa pay palitunon nako para sa ako ang pamilya. Basta, D J Sam, gasto diri, gasto didto, mao na nga akong ginabuhat.
Tuod man, naabdan gyud intawon og six months ang among relasyon. Pero kadugayan, D J Sam, ni decide ko nga bulagan na nako si Noynoy. Di ko ganahan nga magsunod-sunod sa iyahang gusto. Giprangkahan gyud nako siya, D J Sam. Ako siyang gibuwagan og tuod man, ako na ang nagpalayo niya karon. Pero di gyud siya musugot, D J Sam. Ingon pa siya, i-post daw ko niya sa social media. Iya daw kong pakaulawan. Kay naong daw ko og kwarta, D J Sam. Pero sa tinuod lang, bisan gamay nga kwarta, wa gyud ko'y gipangayo niya. Maskin piso, D J Sam, kay kadtong tanan, kusa to niyang gihatag nako. Ngano man taong mag-agad kog pangayo sa iyaha nga duna man ko'y trabaho. In fact, two years na ko aning trabaho nako karon na D J Sam. Pero nahadlok gihapon ko. Kay ang tanan daw niyang mga kwarta nga ginahatag niya nako, iyaha daw pabayra na D J Sam. Maunang nidangop ko sa imong programa karon kay mangayo kog advice sa imong mga viewers ug followers. Unsa may buhaton nako? Palihog tabangi og tambagi ko ninyo. Imong follower ug sender, D J Sam, Shy Shy.